Oh, good morning mga kamingwit. Meron akong binuksang isang makina dito. Ayan o, Ocean Fly. Ang problema nito, ayun o, naba, nabasag yun. Ito. Ito. Oh. Ayan o. Nakakabit yan doon o. Dito. Natanggal siya. So, ang dahilan niyan, puwersado. Napuwersa yan. So, ang mangyayari dyan, wala nang paraan kung hindi palitan itong pinaka kaha para maikabit natin ulit yung mga pyesa. So, doon niya nakakabit oh, dito. Ayan o. Eh, diyan nakakabit yan oh. Eh, natanggal siya. So, hindi natin mailalagay ito. Kasi nga tanggal eh. Okay. O, kaya yung mga makina ninyo, huwag ninyong pupwersahin. O, kasi delikado yun. Okay, yan ang problema niyan. At uh, ang solusyon, palitan itong pinakakaha. Kung makakakita siya ng kaparehas na model nito, so ililipat natin yung piyesa niyan doon sa bago. Katulad ng ginawa ko sa Aris, meron akong spare na ganitong kaha, kaya nailipat siya. Okay? O, salamat. Ito si Chody, the repairman. Walang kukurap.